Ito.
Ayan, speaking na yan. Yan, tol, naalala ko yung Level Up Live.
Ano na yan, akin yung phone.
Bigay mo kay Jello yung phone.
Pwede, kailangan marinig ng video.
Hindi, okay lang. Sige, bigay mo kay Jello yung phone.
Uy.
And speaking of mucho gusto, naalala ko yung Level Up Live. Alam mo sa amin, sa grupo namin, dalawa lang kami ni Ian na nakabuo ng passport.
Ito pang contact jogging ko.
Lecheng passport yan. Alam mo yung...
Oh, ano sabi ulit? Sabi mo ulit, pre.
Ano sabi niya?
Magagalit si Beverly.
<laughs> Sino Beverly na yun? Kailan ba natin nakilala yun? Kailan natin nakilala yun? Uy!
Nung mucho gusto.
<laughs>
Pre, mas masarap pa yung Choco Mucho.
Tsaka mucho.
Uy, ba't ka tumatalon, uy? Ang ginagawa mo, uy?
Pinipindot niya, malamang.
Yung mga talon, no? Level Up Live.
Maganda to, multi-ball.
Pumila ka ba no Level Up Live? Nung quest ko, no?
Ay, hindi ako pumila. Umano ako, Hindi ako pumila, humiga ako dun.
Diba, multi-ball? Dalawa. Multi-balls daw.
<laughs> Hindi, pumila ako, oo. Hindi, isa rin yun sa mga memorable moment.
Pero di nyo tinapos yung quest.
Oh, sayang, ah.
Hindi na nabuo. Ako, binuo ko yung quest pero wala namang kwenta yung nakuha ko. <laughs> Putang ina.
Oo, binuo ko pero hindi ako sumama.
Headgear lang nakuha. Sayang. Sayang effort, dre.
Skeleton.
Headgear lang. Tapos yung headgear pa nung nakuha ko sa Level Up Live, wala pang kwenta kasi hindi naman magician yung character ko.
Ano magandang bilhin?
Ano?
Magician ako.
Ikaw, magician to. Dapat siya na lang gumamit.
Cardistry. Ay, puto, ang ganda ng ano, ah. Look at this one.
Uy, ano yan?
My goodness!
Papatay na yun eh.
Wala pa.
Buhay pa ba? Proud to be Mexican.
Saan banda?
Siempre
Saan banda?
Pilipinas.
Uy, mag-share pa kayo, uy. Mag-share pa kayo.
Yung pala, taga-Tarlac lang na.
<laughs> Mexico tayo.
This
Ano daw?
Ay, Pampanga pala.
Pampanga, gago.
episode is dedicated to the
Celebrity song ko.
anniversary natin. Kaya mag-share pa kayo.
Oh, celebrity? Wala na celebrity dito. Ah, celebration.
Celebration. Ayan to.
Celebration ng celebrity.
Ayun.
Oh, Raymart Santiago yung Tulfo celebration.
Yan tuloy, wala pa walang kwentang issue no.
Good luck. Kung sino man mananalo sa kanila, good luck na lang.
May manalo kaya?
Ako ang makakalaban nila sa huling level.
<laughs> Final boss.
Level 10.
Final boss.
Final boss ako eh.
Speaking of final boss, unang nakita ko yung mga Gundam sa ano, Tagcom. Mga Gundam na nagko-cosplay. Tangina. Tapos yung babaeng Gundam,
Bili ka na. Ano ba
Ano nga ba?
Alam mo yung babaeng Gundam?
Don't you have any suggestions?
Evangelion.
Ito yan lang yung babaeng
Tingin
Uy,
Gundam, uy.
isang Sting.
gago mo! May nakita ko.
Yung babaeng Gundam?
Sting, ano ba Sting?
Alam mo yung babaeng Gundam?
Ah.
Evangelion.
Unang-unang tag ko.
Evangelion.
Imagine. Nung tagom ko nakita yung una eh. Sexy pala yun. Kala ko payatot lang.
Lahat naman ng hanap ko sexy.
Siyempre, juicy ako eh.
Gusto ko babae lang. Kaya nga ako, hindi ako namimili ng kahit sino, di ba? Isa lang.
Wow.
Isa lang ang nasa puso niya. At ikaw yun, utol.
Eh, paano yun? Dalawa puso ko.
Ikaw yun, utol. Kambal, ikaw yun. Ikaw yun nasa...
Uy, sino ba talaga? Si Utol, si Kambal?
Hindi.
Hindi, ano yun? Pogi yun.
Si Kambal, si Kambal.
Sino si Utol?
Kambal, sis. Alam naman yun.
Ang tagom. <laughs> May peace sign pa.
Ay, huwag kang maniniwala sa kahit anong bali-balita at ayokong pumapatol ako sa babae kasi gusto ko lang maging single kahit kailan.
Nagpari ka.
O, magpari ka na lang, tol.
Anti-Christ ako eh.
Antay ka.
Ayan, tol.
<laughs> Biglang deny. Lintik.
Di ako pumapatol sa babaeng katulad mo.
Ayan, tol. Bumili ka na ng inumin natin. Nauuhaw na ako.
Bibili ka ba? Bibili ka ba, uy?
Ay, hindi ako bibili.
Ang tagal mo eh.
Hindi.
Mangungutang ako, 7-Eleven to eh. Diba?
Yan, tol. Yan, tol.
Sana kung tindahan ni Aling Nena yan, pwede ako magbayad lahat ng gusto kong bilhin. Pero 7-Eleven to, kaya nga mangungutang ako eh.
Ang dami sinabi, bili ka na nga. Putik.
Ito lang pera ko.
Ay, dali, ako na naman mag-share.
Oh.
Ikaw naman.
Kakashare ko lang kanina, ako na naman. O sige, dahil na eh.
<laughs> Ayun, syempre. Pakita mo muna muscle mo.
Wala akong masil.
Pre, Disco Inferno.
Disco Inferno.
Ano gusto mo, bilis?
No.
Tapat mo sa akin.
Ay, nako!
Oh, ganun.
Basahin niyo to. Hindi ako makapag-unli.
Nice one.
Insufficient balance. Load at least 15 pesos and send. Oh my God. <laughs> Oh my God.
Reset. Bukas na ako mag-unli.
Kawawang Gyro.
Kawawang Gyro. May cellphone, walang load. <laughs>
Blackberry, rambutan pala, no?
O rambutan pala, pre.
Rambutan ng mga. Teka lang. Walang pwede ko pang i-share. Nung unang nag-video kami ni Sir Kit ng pick-up lines. Kailan yun?
Ano?
Cosmania?
Cosmania.
Cosmania.
Kamali lang, bakit?
Hindi, yung celebration ng GT Mac, kala ko may inuman nun.
Meron.
Meron?
Sa Tropical Hut.
Gago. <laughs> Gago. Topic ka lang. Ang tindi naman nun.
Ayan, tol, sige, ako naman mag-share.
<clears throat> Kaya lang.
Kasi ikaw ulit, ikaw ulit.
Tapos naalala ko pala, Dre. Pagka-con lagi, madalas ang pagkain natin KFC.
Ay, oo, tama.
Diba? KFC yun, no?
Pre,
Araw-araw yan.
illegal man, pero ginagawa pa rin naming sabaw ang gravy.
Masarap gawing sabaw ang gravy ng KFC.
<laughs> Pre, mga Pilipino ganyan talaga. It's more fun in the Philippines. Kita mo nga, pati ketchup ginagawa ng ano eh. Sabihin natin, ginagawa na pamuna sa mukha minsan.
Hindi, pati chocolate yung ginagawang ano sa mukha, eh, chocolate.
Ay, hindi. Chocolate. Yun yung pinanlilinis sa ano, sa tanso.
Saan? Hindi ba pinalilinis sa Pugyot? Sa Pugyot?
Tapat mo dito, tapat mo dito.
Tol, mga tol. Tol.
Ah.
Excuse me lang. Naniniwala ba kayo sa mga subliminal messages?
Ano?
Subliminal messages.
Ano yun?
Yung mga nakatago lang pero hidden words.
Oh, sige. Ano ba yun?
For example, meron tayong Sting. Siyempre, si Pacquiao ang endorser. Ito yung may malunggay.
Ah.
Nababasa niyo ba mabuti yan?
Huwag ka na magpakulo.
Sting, energy drink, power, pack, pack.
Sige. Ah. Power.
Kick. <laughs> Oo nga, no.
Subliminal messages ang tawag dyan. Reminder lang.
Eh, sira ulo yata gumawa niya.
Dapat gumawa siya, hindi lang malunggay dahil pati lagundi.
<laughs> Grabe.
Like, <laughs> para sa
Eh, no, para sa may mga ano, may mga ubo.
may ubo.
Talo Plemex doon.
Hindi na nila kailangan uminom ng gamot. Eh, di ito na lang energy drink.
Oo.
Talo Plemex dun.
Ayun, no, Sting Energy Power Pack. Eh, ano, contains ano, lagundi. Ano yung papanalo nung Plemex lagundi?
Lagun. Wala.
Okay, ako naman mag-share.
Well, since ganyan yung kanta. Oh, sige. Tama, ikaw na.
Kakantahin ko muna, gusto mo.
Hindi.
Turning Japanese, turning Japanese, theme song.
Oh, turning Japanese, I really think so. Oh, dali, kiss.
Oy, magagalit yung kotante.
Ano daw, ako kotante?
Okay. Ito rin, hindi ko rin makakalimutan moments to.
Dali ah.
Nakilala namin si Sir Dave at Sir Peter as a WWE cosplayer.
Ay, oo. No Metro Comic Con din ah.
Astig nila nun. Sabay pa natin sila nakilala nun.
Oo.
Undertaker tsaka Stone Cold Steve Austin.
Stone Cold nagre-Red Bull.
Astig.
Ay, Red Bull, Red Horse pala.
Ayan, tol. Red Bull.
Ayan, tol. Red Bull.
Budweiser naging Red Bull.
<laughs>
Red.
Red Horse Bull, Red Bull.
Red Horse pala, sorry. Red Horse pala. Red Bull lang.
Hindi, Red Bull, Dre.
Red Bull.
Red, nakalasing na Red Bull ngayon.
<laughs>
Turning Japanese.
Ayan, tol, nagkakamali ka.
Dahil lagot, Red Bull.
At ito, yung...
<laughs>
Siyempre, hindi ko makakalimutan yung sinali ako ni Kotaro sa Cosplayers United.
Uy, ako din, sinali ako dun.
Pero ako, matagal na matagal ng miyembro. Siguro mga, ano na, half in a year plus. Di, basta sabihin natin mga
Akala ko 1980s.
1980s.
Matagal na raw eh. Akala ko 1980s pa eh.
<laughs> Grabe.
Dim sum.
Grabe naman, Jairo, 1980s.
Painom nga.
Hindi pa ka nakakainom, inom ka na kaagad eh.
<laughs> Painumin na eh.
<laughs>
<laughs> Inumin na niya, painom nga.
Grabe.
Tingnan natin anong lasa nung, ay, lagundi, ano, magmalunggay.
Lagot eh. <laughs>
Huwag mo patanggal yun.
Red Bull.
Pre, isa lang masasabi ko, lasang tempra.
Ano?
For kids.
Kanina pa po yung nasa likod, di po mababaan niyo.
Kailan ba ako una nag-scream? Boa ba yun? Una kasi yung dala...
Hindi ah, nag-scream ka ng GT MOCONG eh.
Oo nga. Hindi. Una yung Boa eh. Bago GT MOCONG, di ba?
Buwag.
Cosmania.
Kasi na ba yun?
Oo.
Hindi ah.
Cosmania.
Oo, oh, sinabi na ni Art.
Ito, nagre-react pa, nakatalikod pa rin.
<laughs> Okay, ikaw naman mag-share, tol.
Ayan. Cosmania, unang beses ako nag-scream. Hindi! <laughs> Hindi.
Moaning. Hindi mo nag-first time mag-scream, moaning.
Ay, di, sige, patutugin mo lang.
Boa yun. Alam ko kasi nakadilaw ako nun eh. Ah, Boa yun. Tama, tama.
Tino, favorite song natin, Thousand Arm.
Dapat ito, dito. Dedicated yung kantang to. Saan, paano ba mag-ano?
Ano bang kanta gusto mo?
Ayan. Hindi, wag. I-play mo. <clears throat> Dedicated yung kantang to para sa kanya.
Ayan, tol.
Pakita nung sino.
Ayoko ipakita, loko kayo.
Yan.
Ay,
Kanina, nire-reveal mo ako. Tapos ngayon, i-reveal kita, ayaw mo.
Ba, habang nagre-revealan sila dito.
Si ano yun?
Mamaya na.
wag, wag, ulit.
<laughs>
Maldita daw.
Ay, gago.
Tindahan yung pre.
Tindahan nga.
Ayan, so habang nagre-revealan sila dito, una ako nag-scream, Boa. Naka-Tomasino Rules shirt pa ako. Tapos doon ko una nakilala si Marvin. Eh, si Marvin Reyes. Yung pinakabagong miyembro ng Team Rock.
Oo. Yung bagong miyembro ng Team Rock, musta ka dyan, pre?
Oo, yung photographer ng Team Rock yun.
Uy, Marvin, pupunta ka bang Photo Race?
Ah.
Kailangan ka namin.
Kahit di ko lang pumunta, camera muna lang. <laughs> May joke lang. Dental joke lang. Tomasino rin na si Marvin, no? Kaya,
Hanggang ngayon nag-aaral pa, no?
oo, nag-aaral. Pag puti may pag-aaral mo, sumuka tayo Sir Alex.
Pre, parang yan pa yung panakot mo kay Marvin para pumunta siya.
<laughs> Hindi.
Ang blackmail.
<laughs> Grabe to.
Hindi, tol. Uso sa atin yung ngayon, blackmail. Ano nga yun, di ba? Yung email, di ba?
Even.
Yan yung blackmail na tinatawag. Kulay itim yun eh.
Ba't ba blackmail tawag doon?
Selyado ng pula. Tapos may itim. Itim na.
Pre, isesend nyo sa black market.
<laughs> Sa black market kinukuha yun eh.
Bili ka sa black market. Pabili ka pong blackmail. <laughs> Oo nga, no.
Nag-react na naman siya. Oh. Eh talaga. React.
Sarap talaga ng lagundi, malunggay. Inom tayo, pare. Inggitin ko kayo.
<laughs> Tapos yung unang-unang nanggulo kami sa event, GT Macon. Backstage yun, Dre. Sobrang gulo namin. Kami yung magulo.
Sobrang tagal ng event, sabihin mo.
Eh, okay nga yun. Matagal na event.
Oh, malapit lang naman sa atin eh.
Malapit lang eh.
Sabagay.
Alam mo, yayayain ko sana circuit. Circuit, punta muna tayo sa bahay, kain tayo at merienda.
Merienda, gabi na.
Hindi, pero hinatid natin sa circuit nun, kala mo, ano siya eh, congressman.
Oh my God. Pre, ang maganda pang part doon, sumaludo kami lahat bago siya sumakay taxi.
Oo. Oo. Pay tribute kay Circuit. Salute!
Pre, pero pre, may nangangaliwa doon eh, parang ganyan. <laughs> Pero hindi. Saludo talaga kami kay Sir Git.
Oh, tapos kay Al, Electrox.
<laughs> Dehydrated na truck.
Nakapang C80 sword.
Uy, puto.
Basta yung trunks na yun na may C80 sword, siya na yun.
The best yun.
Tawa kaya ako sa kwento nun.